Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Alam niyo ba na may programa ngayon ang D S W D na tiyak na makakatulong sa ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa? Ating alamin kung ano nga ba ito. Ano nga ba ang Pag-abot Program? Ito ay isang komprehensibong programa ng D S W D na naglalayong makatulong na mailayo sa kapahamakan ng lansangan ang mga individual, bata, pamilya na nasa lansangan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga reach-out operations at mabigyan ng nararapat na serbisyo o interbensyon. Ano nga ba ang layunin ng Pag-abot Program? Una, magtatag ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor mula sa national government agencies, civil society organizations at mga lokal na pamahalaan. Pangalawa, maglagay ng sistema at pamamaraan ng pag-abot o pagtulong sa target na populasyon na naaayon sa katarungang panlipunan at karapatang pantao. Pangatlo, pangangasiwaan ang pagbibigay ng mga serbisyo at iba pang mga intervention batay sa assessment ng social worker. Pang-apat, magsagawa ng mga gawaing magpapaunlad ng kaalaman ng mga manggagawa tungkol sa proyekto. Panglima, magtatag ng mga mekanismo na magtataguyod ng pakikipag-ugnayan at pakikipaglahok ng komunidad sa pagtulong sa mga taong nangangailangan, mga taong walang tirahan, mga individual at pamilyang naninirahan sa lansangan. Ano-ano nga ba ang mga serbisyong ibinibigay sa mga benepisyaryo ng programa? Ang pagbibigay ng iba't ibang tulong ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, paghahatid sa kani-kanilang tirahan sa probinsya, lungsod o syudad. Pangalawa, panunuluyan ng mga benepisyaryo sa mga D S W D centers at residential care facilities. Permanenteng panunuluyan para sa mga batang pinabayaan sa lansangan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!